Ang Alamat ng Pilipinas. Noong unang panahon, sa isang pulong matatagpuan sa karagatang Pasipiko ay may isang malaking kuweba. Sa kuwebang ito, nakatira ang isang higante na may tatlong dalagitang anak. Maituturing na isang mabuting ama ang higante sapagkat maalaga siya sa kanyang mga anak na sina Luz, Bisaya at Minda. Iba-iba ang katangian ng kanyang tatlong anak. Si Luz na siyang panganay ay magalang at napakasipag. Ang pangalawa naman na si Bisaya ay mahinhin at tahimik, pero siya ang pinakamalambing. At ang bunsong si Minda ay napakabait, ngunit siya din ang pinakamakulit. Hindi man sila pare-parehas ng katangian, ay pantay-pantay naman ang pagmamahal na ibinibigay sa kanila ng kanilang ama. Matiwasay ang pamumuhay nila sa pulong iyon. Tahimik at masaya sila bilang isang pamilya. Isang umaga, kinailangang umalis ng amang higante upang mangaso para mayroon silang makain. Bago siya lumabas ng kuweba ay nagbilin muna siya sa mga maiiwang anak. Ako ay aalis muna at maghahanap ng ating makakain. Huwag kayong lalabas ng kuweba upang maiwasan ang anumang panganib. Hintayin ninyo ang aking pagbabalik. Mariing bilin ng higante bago tuluyang umalis. Pagkaalis ng kanilang ama ay napagdesisyonan ng magkakapatid na maglinis sa pangunguna ng panganay na si Luz. Naisip nilang mapapagod ang kanilang ama sa pangangaso, kaya marapat lamang na maayos at malinis nitong madatnan ang kuweba sa kanyang pag-uwi. Pagkaraan ng ilang sandali ay naisipan ni Minda na maglaro sa tabing dagat. Habang abala sina Luz at Bisaya sa paglilinis ay dahan-dahang lumabas sa kuweba si Minda. Ingat na ingat siyang hindi mapansin ng kanyang mga kapatid. Sa tabing dagat, naglaro si Minda sa buhanginan na tila ba nakikipaghabulan sa mga alon. Masaya siya sa kanyang paglalaro nang bigla niyang maisipang nais na rin niyang lumangoy. Hindi naman siguro ako mapapahamak kahit na hindi pa ako gaanong marunong sa paglangoy. Hindi naman ako lalayo at magtatagal, sabi nito sa kanyang sarili. Tuluyan na ngang lumusong sa tubig si Minda. Tuwang-tuwa ito sa mga alon na tila nakikipaglaro din sa kanya. Hindi niya namalayan na malayo na pala siya sa tabing dagat at unti-unting lumalakas ang mga alon. Sinubukan ni Minda na bumalik sa pampang pero tila lumalaban sa kanya ang mga alon. Kahit anong lakas ng pagkampay niya ay hindi pa rin siya makaalis sa kanyang kinaroroonan. Bagkus, unti-unti pa siyang lumulubog. Nahirapan na rin siyang makahinga. Inipon niya ang natitira niyang lakas sa pagsigaw ng saklolo. Tulong! Tulungan ninyo ako!
Naulinigan ni Luz at Bisaya ang sigaw ng kanilang kapatid. Doon nga nila napagtanto na wala si Minda sa loob ng kuweba. "Kay Minda ang tinig na iyon!" kinakabahang sambit ni Luz. "Oo nga, halika at hanapin natin siya!" pagmamadaling tugon ni Bisaya. Dali-dali nilang tinigil ang kanilang ginagawa at mabilis na lumabas ng kuweba upang saklolohan ang kanilang bunsong kapatid. Dumiretso sila sa tabing dagat dahil alam nilang mahilig maglaro doon si Minda. "Hayon ang ating kapatid!" sigaw ni Luz habang nakaturo sa gitna ng dagat. Mula sa malayo ay nakita nilang kumakampay-kampay si Minda at pasinghap-singhap na sa tubig. Agad silang lumusong sa tubig at nag-umpisang lumangoy papunta kay Minda. Hindi nagtagal ay nakalapit sina Luz at Bisaya sa kinaroroonan ni Minda. Sinubukan nilang lumangoy pabalik sa pampang, ngunit masyadong malalakas at malalaki ang mga alon. Naghawak kamay na lamang silang tatlo habang hinihintay ang kanilang magiging kapalaran. Samantala, nang dumating ang amang higante mula sa kanyang pangangaso ay naramdaman niya na may hindi magandang nangyari sa kanyang mga anak. Hindi niya makita kahit isa man sa kanila. Wala ring sumasagot sa malalakas niyang pagtawag. Napansin nito ang kakaibang hampas sa mga alon sa dagat at sa gitna nito, kanyang nakita ang ilang piraso ng damit ng kanyang mga anak. Mabilis niya itong pinuntahan, ngunit sa kasamaang palad ay hindi niya nakita ang mga ito. Makalipas ang ilang minutong paghahanap sa kanyang mga anak, ay malungkot na bumalik sa dalampasigan ang amang higante. Walang tigil ang kanyang pag-iyak nang biglang kumalma ang mga alon. Dito niya napansin ang tatlong pulong ngayon lamang niya nakita. Malakas ang paniniwala niyang sina Luz, Bisaya at Minda ang mga ito. At hindi nagtagal, ang tatlong malalaking pulong ito na kung tawagin ngayon ay Luzon, Visayas at Mindanao ang siyang bumubuo sa ating bansang Pilipinas. Aral, matuto tayong makinig sa mga bilin ng nakatatanda, lalo na kung para ito sa ating kaligtasan. Dahil sa kadalasang pagkakataon, ang katigasan ng ulo ay nagdudulot ng kapahamakan.